Nakapanayam ni Bernadette Sembrano sa kanyang YouTube channel ang dating sexy star na si Diana Zubiri, kahapon, July thirteen, twenty twenty-four. Dito ibinahagi ng aktres ang ilang detalye hinggil sa kanyang pagiging sexy star noong unang bahagi ng dekada two thousand. Pagtatapat ni Diana kay Bernadette, nag-umpisa umano siya sa pag-aartista sa batang edad na labing-anim. Nagdesisyon siyang sumabak sa paggawa ng mga sexy films para makatulong sa kanyang pamilya. Ayon kay Diana, tatlong taon ang naging kontrata niya para gawin ang sampung pelikula. Bukod dito, kinuha din siya na maging modelo ng F H M Philippines. Naging malaking kontrobersya noon ang ginawa niyang pag-post sa Mandaluyong flyover habang suot ang dalawang piece bikini. Pag-amin ng aktres, napapayag umano siyang gawin ito dahil lamang sa kagustuhan na magkaroon ng isang mamahaling cellphone. Ayon sa aktres, magaganda umano ang mga cellphone ng mga kapwa niya artista noon, samantalang siya ay Nokia thirty-three ten lamang ang gamit. Kaagad din na sinang-ayunan ng F H M ang hiling ni Diana na magkaroon ng bagong cellphone. Pagkatapos mag-post sa flyover, binilhan umano siya ng pamunuan ng F H M ng bagong cellphone na anim na libo pitong daan at limampu. Ito umano ang cellphone na bagong labas noon at may kamahalan pa.